Magandang araw po mga kababayan, fixing time po tayo ngayon. Andito po yung galunan. Ngayon ang problema nito ay nag-leak na. Instead na bumili ng buo, bumili ako ng faucet para palitan natin. Sa paggawa nito, kahit si nanay pwede nito. Basta malakas pa o kaya may gamit. Yan. Ang pamalit ko naman ay ito. Ang halaga nito ay 22 lang. Yan. Tulad ng mga dati kong video, nagpalit ako ng ganito. Ngayon papalit naman ulit ako. Kasi marami kaming galon dito para kapag wala ako tapos nasira, pwedeng itabi muna. Tulad nito, oh, daming alikabok. Lilinisan ko muna bago ko palitan. Ayun, nalinis ko na po. And dito na. Mamaya, dudublihin ulit ito. Lilinisin ulit. Ayun. Nakita nyo po, yung kulay green, kulay yan, yellow green pala yan. Yan ang nut ng ating faucet. Ito ay kulay blue. Okay? Hahawakan natin yan o paikutin natin para matanggal. Ito naman ang pwede natin pihitin. Ayun, napipihit naman dito. Yan. Ang gagawin natin dyan, hawakan natin yan. Tingnan nyo po ano. Yan. Hawakan natin yan. Dyan. Yan. Paikutin lang ito. Yan. Kung makikita nyo po ito, lalo na sa baguhan, kapag nagpalit nito, kung anong pagkakatanggal, ganun din. Nakita nyo po, may rubber dito. Yan. May rubber. Dapat pagkabit natin, kasi magkakasama yun ang bago natin. May rubber din. Tapos sa loob naman, ito, yan, rubber. Tapos yung nut. Okay? Tatandaan natin ha, bago natin ilagay, dapat may rubber na. Ito, may rubber siya ngayon. Okay, kunin natin yung bago. Ito na yon. Okay. Tapos, para makita ninyo, gagawin natin ito. Tapos, pagkatapos natin ikabit ito, siyempre, kailangan natin matesting kung may leak. Kung hindi ka satisfied sa paghigpit, gagamitan mo ito ng adjustable. Kung naiikot siya, kung naiikot ang iyong kamay, nakita nyo po, ano, may rubber siya. Ilalagay lang dyan. Yan, no? So may bago ka na ngayon. May bagong faucet ka na. Tapos yung ating ano naman, ang nut, nilagay ko na.
Tingnan natin. Hindi pa yan mahigpit. Andun na yon sa loob. Ano, andun. Hindi masyado makita, no? Yan. Kulay blue. Andun na rin ang rubber. Inuna ko ng rubber. Tapos, yan o. Ginanito ko lang muna ha. Para doon naka-adjust na. Tapos hawakan ko lang doon. Konting pihit lang nito. Yan. Straight lang ito. Ayos na. Ayos na yan. Mararamdaman mo naman kasi ang rubber na ipit na yan. Okay na yan, oh. Yan. Kung gusto mo pang higpitan ng husto, nasa sayo na yan. Kasi matatantiya mo naman eh. Yan. Ang the best na paghigpit nito, pagka ganito, laging sanat ang hawak para hindi ito bubuka na rubber dito sa labas. Kasi pag ito ang pinaikot mo ng pinaikot, ang mangyari dyan sa rubber niyan, bubuka yan. Yan. Hanggang sa ang tubig ay mag-leak na. Ang ipapakita ko naman sa inyo, lalagyan natin ng tubig. Pag hindi nag-leak, kasi matigas na rin, pwede na ito. Okay, lagyan ko ng tubig, tapos ipapakita ko ulit sa inyo. Ito po kabayan, may lamang tubig na, no? Yan, may tubig na yan. Tapos, hindi siya nag-leak dito sa may gasket, sa may rubber. So, ibig sabihin, ayos na yan. Subukan natin buksan. Ayan, oh. Oops, oops. Sasara ko na ulit.
Kasi pinalitan mo na, dapat dinalawa mo na yung CR.
Pwede na yan. Okay.
Ang gripo ko.
Okay, ulitin natin pagbukas kasi nasisiaw na babasa yung ano, yung tripod ko. Ayun, oh. Ayos na, simple lang. Kahit si nanay pwedeng gawin ito, magpalit ng faucet sa isang jug. Instead of magbibili ka ng container, ang bibilhin mo lang ito, faucet. Magkano ang presyo nito? 22 pesos po, mga kababayan. Ito pwede na. Hugasan ulit yung final na banlaw. Okay. Maraming salamat po sa inyong panonood.